Yung ginawa ni Papuyo.
Ayan na.
Abay.
Ah, talagang ilaw dito. That's the train station. At
Shashami. Shashami.
Dapat masarap yung, dapat masarap yung cake.
Shashami.
Grabe, ang tataas. Tataas ng mga buildings.
Same lang din ko yung meron Asaya. Same nga sila, mag-branch nga sila, pareho sila, branch. Ano ibig sabihin ng branch?
Parehas lang, kaso sa different location.
Location lang, tsaka yung name.
Hindi siya branch. Isa lang yung may-ari.
Hindi, isang owner nga. Parang ano sila, sister company.
Okay, nandito na tayo sa Business Bay na ba to?
Iba lang yung pangalan. Iba kasi yung pangalan, pero isa lang may owner.
Ay.
Isa lang yung owner. Pero yung concept, pareho lang yung konsepto.
Dubai Mall area na. Eh, dyan ang dati naming office.
Do you know what the concept means?
I know.
No, you never know.
Both Japan.
That's why you're asking because you never know the meaning of concept.
I know.
Hindi abot ng ano sa sobrang taas. Grabe ang tataas.
You never know. I know, you never know.
Ayan.
Because you're eating only Indian food, you know? You're only eating Indian food.
Kumain nga tayo ng Indian.
Yeah, that's why. You never know what the concept.
Puro na lang building makikita mo dito.
Oh, grabe, traffic dito, no? Oy, Dubai Mall. Welcome.
Ay, nako. Ayan ang papuntang Dubai Mall. Okay, dyan ang dati naming office. Yan, Emaar Square.
Kung walang huling punta sa GITEX, balik pa si Third.
GITEX.
Ma, just kasama natin si ano, si JR.
Yes. Ah, oo. JR nyo.
JR namin sa company. Sa taga-tulak kay Third doon.
Oo.
Bumili ng TV, kaunahan natin TV malaki.
Now, dito na po tayo sa Financial Center.
Yes. Doon pa yun, GITEX dati sa may airport pa yun. Nag-bus kami noon, tapos ikot na naman doon. Haba ng pila, init-init.
Financial Center. That's the Rolex Tower. Gate Avenue, ayun.
Traffic, may
Traffic.
Ay.
Sobrang traffic. Sa, mga naka-Emirates Tower tayo, hindi pa.
Naka?
Emirates Tower, wala pa, no?
Emirates Tower? Wala pa.
Liko tayo dito.
Financial Center pa lang.
Liko tayo dito.
Ano, mag-Emirates Towers ka na. And that's Gifora.
Emirates Towers tayo. Para medyo makano tayo.
Tallest na hotel. Yun.
Na, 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 na.
Tallest hotel in the world.
Chabardang, chabardang, chardabardang.
Affordable naman.
Chabardang, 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 bardang.
And papunta na po tayo sa work.
Buti lang papa mo nak magaling sa daanan na.
Di ba, Jefferson?
Dito na kami galing kanina.
Chabarnak, chabarnani.
Babalik uli. That's the IFC.
Chabarnak, chabarnani. Kamole mo na
Ayun ang aming office. And this is the Maze Tower. Okay, liko tayo Emirates Towers. Ako madilim.
Ah, dami.
Ah, ito anak.
Sakit ang ito.
Ito yung Maze.
Anong Al Nasser?
Emirates Tower Station.
For me, for me, for me, for me, Billy Bird.